Ganda!
Oy, ang ganda.
Pretty blooming wow! Fresh na fresh. Cobra ka dyan.
Pagka,
Diba?
Parang Taylor Swift.
Umaaliwalas ang umaga.
napakaamo, no?
Ang mga nominees naman natin sa araw na to.
Mm-hmm.
Ang mga girlfriend, nominees number one, Aika.
Sungit.
Ah. Tumataas-taas pa kilay, ah.
Taray agad, wala pa nga, oh. Aba, na side eye.
Okay.
At ang nominees number two natin, Aiko. Ay, hindi. <laughs> Maby.
Maby.
Hello? Hello?
Ba?
Dala.
Ba?
Galit ko. Yun, oh. Ah, hair flip. Chichi, shout out.
Oh.
Bawal manakit, ah.
<laughs> Pa para yung kaibigan ni Mengay.
Shout out, Chichi.
<laughs>
<laughs> Ayun. Okay. Okay. <laughs> Maganda.
Actor scene!
Okay. <laughs>
Okay, ready na po tayo.
Aha.
Puntahan ko lang po ito eksena. So, ganito ang nangyayari. Ayan, isang team kayo ng basketball.
Aha.
Okay? Nagpa-practice ka rito. Ginoong Pogi ng bayan.
O, siyempre.
Ano ba naman? Ba't yan ang kinakausap mo?
Siyempre, ano ko yung acting namin eh.
Okay, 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 okay.
Mayor, ano ako rito? Si, si LeBron James?
<laughs> Hindi!
Hindi.
Ikaw yung girlfriend.
Ah, ganon. Sige.
Leopard.
Alam nyo, kayong dalawa parang gusto nyo talaga mag-basketball na lang kayo.
Ano? Kasama pa namin yung tito namin, oh.
<laughs> Eto na, okay, ready on the set. Quiet, please. Nagpa-practice ng basketball. Nandyan yung other woman. Tapos papasok yung girlfriend. On cue yung girlfriend, okay? Quiet!
Quiet!
Cameras rolling.
Cameras rolling!
Yes, sounds. No other cheerleader. And take one. Action!
Ba
Ay, galing!
Bakit yung boyfriend puro panggagwardiya lang ginagawa? <laughs> Yan. <laughs>
Cut! Cut! Cut!
Oy, cut daw.
Kakampi mo yun. Huwag mong bantayan.
Ha? Akala ko lahat sila gaganunin.
Hindi! Magkakakampi kayo.
Ah?
Mag Mag-shoot ka naman,
Okay, take two. Action!
Pwede ba pageant na lang?
boyfriend.
<laughs> Boyfriend ka naman. Uh. <laughs>
Galing.
Wait lang, wait lang, wait lang!
Go, ikaw na mag-shoot. Nandito na tayo.
Wait lang!
Ba't nagbabant nagbabantay lang, nakakagat la, nakakagat labi ba?
Butch! Butch, pawis, pawis ka na. Pawis ka na. Wait, dahan-dahan Naman sa pag ano, pagpasa ng bola. Di ba, Poch? No. Ikaw naman punas dito kasi baka may tamaan.
Love?
Kiss.
Love?
Kiss.
Hi! Hi, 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 hi! Ano ginagawa mo sa boyfriend ko? Ha?
Pi- pinupunasan ko.
What?
Pi- Pawis na siya, pinupunasan.
Pawis na siya. Di mo nakikita ako?
Nakikita.
Nakikita mo pala eh. Umusad ka. Usad. Boyfriend ko.
Ha?
Boyfriend ko.
Boyfriend mo?
Ah, ah, layo konti. Mukha kang ano eh, saging na nalaglag sa sanga.
Wow.
Ay!
Ay, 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 ay!
Ikaw naman.
Ay!
Sinabi ko sa'yo, wag nang nakikipag ano dito sa ibang tao.
Grabe yun.
Oo, eh, layo, layo konti.
Ah, et...
Mga five meters.
Ha?
five meters. Wag ka na.
Kasi pawis na siya, bawal, bawal siya.
Hindi, hindi. Wala akong pakialam. Hindi.
Tsaka,
Layo, five meters. Sige.
Oh, si siya lang ang lalayo. Lumapit kayo sa akin.
Ikaw naman.
Ha?
Loud naman eh.
Yes, ano yun?
Sabi ko sa'yo, wag nakikipag-usap sa mga bunga.
Opo, opo, love.
Eh, mukhang saging na nalaglag sa sanga, nakikipag-usap pa.
Hulo.
Ano?
bunga! Hindi ako bunga!
Yes, bunga.
Tao ako, hindi ako bunga!
Oh my God, hindi halata ah.
Ay, hindi halata.
Usad.
Pupunasan ko ng pawis, oh.
Wait, wait, wait. Umaamoy eh. Wag nang itaas.
Ay.
Wag na itaas.
Ay, ay.
Tinataas pa eh.
No, friend.
Ah, personalan
Wow.
Taas na.
na to.
Ah, oo, oo, wag na
Personalan, ha?
Grabe na.
lumapit.
Walang amoy yan. Walang amoy.
Hindi.
Walang amoy.
Ah, eh, eh, hindi. Mabaho, mabaho talaga. Sige na, usad na doon. Wag na lumapit sa boyfriend ko.
Boyfriend mo pa lang, hindi mo pa naman niya asawa, oh.
Yes. O ano ngayon? Usad.
Pupunasan ko ng pawis.
Ano ba? Naiirita na ako sa'yo.
Hindi ka kasi naiirita rin ako sa'yo. Pawis na yung ano, yung si Poch.
Yung alin? Yung alin?
Si Poch!
Si Poch! Paano naging Poch pangalan niya?
Pochoy, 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 pawis ka na.
No! Ang pangalan niya P.
Ay, ikaw na magpunas, baka tamaan ko.
Huy, huy, huy! Ang pangalan niya P.
B as in...
P. Papa P.
Ah?
Yes. Papa Paolo.
<laughs> Ay!
Yes, that's my Papa Paolo.
Intriga to.
Shout out.
Kaya nga,
An?
Yes.
Pochoy P. Ano ba yun?
An?
Pucho! Yak! Nakita ko yung towel mo! Pinunas mo sa kilikili mo!
Hindi na.
Oh my...
May amoy na yan!
No.
Nakita ko ang daming buhok!
Walang amoy ito. Fresh to.
Meron!
Up. An?
Love, dito ko.
Alam mo, ang,
Ayoko na ganyan! Nakikita ko mukhang saging ano, nalaglag sa buhay, ay, nalaglag sa kamay.
ang dami mong naaamoy, subukan mong wag magsalita.
Yes! Ay!
Ay.
Baka yun, ano?
<laughs>
Grabe ka.
Ay, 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 ay!
Grabe ka.
Alam mo,
Ah!
Ay, hindi, hindi, hindi.
kung mag-aaway kayo, doon kayo, ha?
Kung makaano ka, hindi mo pa naman to asawa eh. Boyfriend mo pa lang naman eh.
Ano naman sa'yo? Ikaw, ano mo ba siya?
Sandali!
Siya pa rin ang score. Scoring. Dadrama na yan.
D I Y.
Kausap.
Uy, ikaw magda-dialogue. Hindi yan.
Sakto.
Ano bang pinag-aawayan ninyong dalawa?
Ikaw, eto kasing babae mo eh.
Ha? Una sa lahat, hindi naman babae yan.
Ano ako? Ano ako?
Halaman. <laughs> Manok yan. Ano ba naman, honey? Yeah!
Sino ikaw, honey mo? Love ako.
Direct.
Love ako, love, hindi honey.
Love.
Yes.
Bakit? Bakit ako? <laughs>
Ipaliwanag mo sa kanya, ipaliwanag mo sa kanya.
Love.
Ano ba? Sige, magpaliwanag ka.
<laughs>
Natutusok naman ako.
Ay, sorry. Ano ka ba, love? Hindi ko babae ito. Tiyang ko to eh. Tita ko to.
Tita, di ba?
Tita.
Oh my God!
Galing lang ako New York, nagbakasyon lang.
Galing.
Ano ba?
Oh my God!
Eh, eh, <laughs> mabang, eto talaga asawa ko.
Paamoy nga ulit. Wait lang. Sorry po. Ang bango nyo.
<laughs>
And cut!
Okay, okay, okay.
Thank you. Medyo mahihain yung boyfriend natin, ha?
Oo.
Oh, direct, pwede bang iba na lang?
<laughs> Okay, tawagin na natin yung nominees number two natin, si Maby. Ready na rin siya. Ready na yung mga player, ha?
Mayor, Mayor, Mayor.
Laro-laro lang kayo, ha?
Oh, wait lang, asan yung ano? Sino yung magiging girlfriend?
Si, si Maby.
Dapat yung, dapat yung girlfriend kumikiss dun sa boyfriend.
Oh, teka lang, walang sakitan ha.
Okay, okay po. Okay, may siyempre mag-ahay eh.
Oo nga eh.
Kumiki.
Standby ng medics ha.
Hindi ko lang ma...
<laughs> Okay, ready? Quiet, please.
Okay.
Nominees number two, Maby. Eto na. No other cheerleader. Take one, action.
Action! Oh, ayan na naman.
Abarrientos. <laughs>
Mag-shoot, mag-shoot ka naman, boyfriend.
Ayan, oh, wait, wait!
Oy.
Time out, time out!
Ayan na, ayan na yung other woman.
Poch, pawis na pawis ka na. Grabe, grabe.
Oo.
Grabe, galing mo mag...
Babe?
Galing mo mag-dribble, galing, galing mo mag-three points, galing, galing mo mag-basketball.
Oo nga eh.
Babe!
Gumagano-ganon ka lang, oh.
Sino yan?
Gumagano-ganon ka lang. Galing, galing, galing.
Wow.
Ang galing-galing mo. Aray ko.
Ay.
Ay.
Sino ka? Gusto mo bang masaktan?
Ikaw,
Ha? Gusto mo masaktan?
Wala naman. Wala naman tusukan.
Natatakot? Di ka natatakot?
sino ba to? Ikaw ang sino? Sino ka ba? Bigla ka na pumapasok? Pinupunasan ko si Pot.
Boyfriend, huwag mo nga hawakan! Kadiri! Babe?
Huh?
Ako to! Ano
Pinupunasan ko siya ng pawis kasi pawis na siya, oh.
Kala ko ba mahilig ka sa mangga? Ba't kumuha ka ng saging?
Patingin niya.
Huwag kang basta-basta papasok, ha? Hindi mo ano yung ano, pinupunasan ko siya.
Huwag mo nang punasan. Kaya ko na to. Ako na, ako na.
Kiss, kiss yung boyfriend.
Mag-usap nga tayo.
Tumabi ka, tumabi ka.
Sandali nga, mag-usap tayo.
Ano ba?
Huwag ka nga nanunuro.
Gusto mo masaksak?
Hindi nanunuro yan.
Boyfriend ko, ti!
Aray!
Kiss.
Si O A!
Oo, oh, oo, oh, nasiko mo na eh.
Si O A! Si O A!
Nasiko mo na, kawawa naman.
Doon!
Huwag ka nga naniniko.
Doon, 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 doon na, doon na, doon na. Parang di natatakot.
Ay!
Di ba natatakot?
Huwag ka nga naniniko.
Hindi naniniko.
Di ba ba yun?
Ay, iba.
Baka ano mo? Babe, ano ba? Sino ba yan? Ba't ba pagpapalit mo ako porket makapalang pilik mata niyan?
<laughs> Huwag ka nga ano kasi pawis na eh.
Ano bang meron dyan? Bilugan na nga mukha niyan, pahabay akin.
Huwag ka nga ano, pawis na pawis eh. Kanina pa naglalaro ng basketball yan.
Kaya ko na to. Akin na nga yan.
Ah, ah.
Oo, dahan-dahan, baka may tamaan ka dyan.
Wala naman sa script yung ilong eh.
Ano? Doon ka na. Ba't ba? Doon, doon nga. Ba't mo ba?
Kailangan batay ka, binili sa akin ng nanay niya yan.
Bakit ba? Ba't bibili sa'yo ng nanay niya yan?
Ah, sikasuhin ko yan kasi nagbabasketball nga.
Ano ka ba? Babe!
<laughs>
Babe.
Ipaliwanag mo nga, Ponch. Ipaliwanag mo lang sa babaeng ito, ah.
Paliwanag ka.
Ang ganda ng, ang ganda ng mata mo, babe.
Nag-i-eskandalo.
Sorry, contact lens.
<laughs> Pak.
May grado.
Yes. Ang taray, may grado tapos may size.
Di mo kaya.
Charis.
Kinakatam mo eh.
Babe, wag mo na awayin yan.
Mamili ka.
O, di ba? Di ba? Huwag mo daw akong awayin.
Wag mo awayin kasi tito ko yan.
Ay.
Tita, di ba?
Ah, tita pala. Tita ko yan.
Tita?
Oo.
Bakit?
Ayaw maniwala? O, di tito na lang.
Oo.
O, okay na?
Ayan.
Okay na?
And cut!
Aray!
Charis, galing nga. Ang galing ng mga artista natin.
Ang galing na kasama. Alam na natin yung itsura ng mahiwagang violin. Mm.
At eto na, tawagin na po natin ang ating mga nominees sa araw na to. Nominees number one, si Aika, at ang nominees number two natin, si Maby. So yung mga kasama po namin sa studio, studio audience, Tito Sen, Boss Joey, Double God, yung mga palakpak po nila ang maghahatid sa kanila sa rurok ng tagumpay.
Yeah.
Uy, pumalakpak kayo.
Unahin po natin, nominees number one, si Aika.
Ay, palakpak lang po binibilang, hindi po kasama yung ah!
Ilan po dyan sa studio?
Mga walo lang eh.
Mga walo.
Oo, wala masyado.
At subukan na natin si nominees number two, si Maby.
Taray, one hundred thirty-four.
So, ang winner po natin ay si Maby. Congratulations, Maby. Thank you very much. Ayan, may sas ka?
Mabi.
<laughs> Suma- siya na, siya na nagsasabi, ay sumabit.
Yun ang, pang yun ang pangalan niya, Mayor.
<laughs>
Mayor, yun ang pangalan niya, Mabi.
Si Mabi.
Opo.
Ano ba ibig sabihin ng Mabi?
Mabi, alright?
Thank you po. Thank you po.
Ano yung ibig sabihin ng Mabi?
Palayaw po. Pangalan ko po, Rose Maben.
Okay.
At ito naman po, maraming salamat din kay Like.
Maraming salamat sa iyo, Aika. Oo.
At si Maby ay tatanggap ng five thousand pesos.
Congrats!
Ay, nasa akin pala.
At si Aika naman, meron siyang one thousand pesos. Maraming maraming salamat.
Tapos yung mga players tatanggap din ng five thousand every month.
Ba't malaki sa player?
Ha? Wala palang ganun.
Grabe naman <laughs> sa player.
Ay, congrats kay Maby!
Salamat. Tatawagan ka namin sa iyong uh, taping schedule.